Mao jud ni akong kuha rong hapuna dol. Tulo ra jud kamo.
<laughs> Hoy, oy.
Lain.
Tuko kay ning isa, pre, oh.
Ingo ra jud ni pang bawas lamas ra jud ni. Kuha ah.
Ah, bitang panahon na rin. Tako na mo kong buwan gud.
Yun lain isda na mo. Sa adlaw kuha rag tulo ko.
Sige. Oh. No, ginisaw sobra kilo gid ng isaw ng isa pod. Ang duha sobra kilo po na ba? Grabe. Pahit na kayo na, pre.
Ano ni pang bawas sa kuha.
Oo. Oo.
Lamas lang sa.
Na, okay na kayo na. Resihan gyapon na. Morgid taon to, dol. Dapat lagi na to man, tigom ra man gyapon na. Pangbawi lang yung starting na mo, dol, kay murag wa gining hayag bulan yun. Nihit kay siya.
Piti ayo hay hay buwan.
Ay sandayon kay aron di mawa ang pula. Ah, okay. Diyan na sa kutob, mga idol. Paki-follow, like and share lang, mga idol. Para pod matabang-tabangan akong page. Salamat.